So nandito tayo sa park. So dito tayo sa may resort mga buddy. Pangunahin na ng hanap buhay. Yun. Pak. Pas.
Kamala ko pa kami dyan.
Uy, fish on, mas. Fish on. Mga buddy. Yun. Alright. Good morning mga buddy. Alright. May mga kasama tayo. Kami nag-i-spot mga buddy, oh. Nakikita nyo. Napakakalma ng tubig. So, may tubig pala ito mga buddy. Tubig, oh. So, meron pala tayong kasama mga buddy. You know, si Sir Charlie TV Vlogs, kapatid ko at yung anak niya, pamangkin ko si Master Air. <clears throat> Papunta sa aming spot. So, abang-abangan nyo mga buddy. Kung nakikita nyo mga buddy, oh, ang ganda na, oh. Malapit na siyang matapos. Ang dike. Lalagyan pa yun dyan ng ano, parang boulevard. Kalma yung tubig. Ano? <laughs> Gaot. Oh, grabe yung daan mga buddy, oh. Yung trail namin dito. Rides trail. Tulod! Tulod na iron! <laughs> Ang papunta pa lang dito mga buddy, trail na. Adventure na. Hindi pa ano, hindi pa simentado yung daan. <clears throat> Saka medyo madulas. Umulan kagabi. Pero kaya pa naman. Malapit na kami mga buddy. Yung dagat na yun, oh. Sobrang kalma. So kahapon ano, malakas yung alon. So ngayon okay na. So hanggang dito yung ano, dike. Hindi pa tapos yung dike. Medyo high tide mga buddy. High tide yung tubig, yung dagat ngayon. Malakas yung current. Eh, sana eh, makahuli kami sa aming fishing adventure ni Sir Chard TV Vlogs. So nandito na kami mga buddy. Bali dito na lang namin iwan yung motor namin. <laughs> Putik. Napakaputik. So I'm here mga buddy. Bali ito yung gagamitin namin na setup mga buddy. Oh. Ultralight, naka dalawang medium, medium light. So pahiram natin yung setup natin kay Sir Chard TV Vlogs. Yun, fishing. Tapos kasama namin yung pamangkin ko, si Aaron, Master Aaron.
Fishing vlog.
<laughs> So nandito kami ka Lola Pe. Napakagandang ano, province.
Aaron.
Diyan mga buddy, dagat na dyan mga buddy sa may Bakawan. No? So gayak na kami at papunta na ng spot.
Siyempre, kaway Ka Buddy Rhay TV.
Alright.
Yes, Aaron Boy.
Out.
Yeah.
So palakad na kami mga buddy. So update namin kayo pag malapit na sa spot. Alright. Yun mga buddy. So nandito na kami sa Bakawan. Dito kami dadaan mga buddy. Papunta dyan sa unang spot namin. So dyan mo kami maghahagis. Baka sakaling merong kumagat.
You know, kasama natin dalawang anglers.
Boy.
Uy.
Yeah, boy.
<laughs> Mga buddy. At welcome na naman sa ating YouTube channel.
Swing, swim.
So nandito tayo sa spot. Dito pa rin sa ano, Camarines Sur. Itong spot natin mga buddy oh. So wala nang paligoy-ligoy pa.
Yun guys.
Tapon agad para makahuli. Tingnan natin kung meron ano, meron laman mga buddy. Sumuga na yung tubig, malinaw. Hagis.
Wow. Ang ganda dito kasi yung ano.
Hindi yun. Hindi na lang kita no, parigos. <laughs>
Oh, okay guys talaga siya. Ang ganda. Ganda ng
So meron tayong mga kasama mga buddy.
medyo walang
Walang kumagat.
dito na lang kami.
Sir Chad TV Vlogs ulit.
Malamig ano ba kayo ano?
Tapos si Master Aaron, you know.
May takot eh.
So tatlo kami ngayon, anglers.
Kaya dyan,
So bait ni si Kuya. Mamaya bibili kami ng tipong dyan, oh.
ang ganda dito.
Buko. So right, hagis. Try try.
So mag-relax muna kami mga boy. Stop namin.
Malas siguro ah. Uy, fish on, master, fish on, mga buddy.
Yun guys, ayun.
Fish on mga buddy oh. Woohoo! Honeycomb grouper.
Fish on. Ayun oh, may malaki.
Honeycomb grouper mga buddy.
Guys, sige nga.
<laughs> Malaki.
Malaki.
Honeycomb grouper mga buddy oh. Ayos.
Okay. Fish on. Ako naman, ako naman.
Malaki oh. Honeycomb grouper. Woohoo! Alright.
Yeah, ito naman, Aaron. Dali na.
Dito tayo mga buddy. Fish on. Fish on na naman mga buddy. Checkered to sigurado. Lapo-lapo, tiki. Fish on. Tiki. <laughs> Tiki mga buddy. Ang laking tiki. <laughs> Fish on. Ang dalawa na tayo mga buddy. Tiki. Fish on, tiki. <laughs> Tayo sa ibabaw ng bato guys. Ay, magtapon mga master. Yun oh. Linaw ng tubig. Tapon.
Mga buddy. Fish on. Yun, one spot snapper. Yeah! Kanuping! Sandaling kanuping mga buddy. Fish on, kanuping. Wala tayong pantog mga buddy. So dito na lang tayo. Kanuping mga buddy. So nakawalo na tayong isda mga buddy. So hapon na. So may merienda kami ng ano, buko. Yun na. Bumili kami dito kay kuya. So kumukuha na siya. Ayun yung ano, spot namin mga buddy. Oh. Pa low tide na. So time check, 2 PM ng hapon.
Look kami.
Tumana yun, ano, malamok-lamok. Lamok. Ayun. Pak. Pasa. Nagre. Yun.
Parang yun talaga ano?
Medyo ano na. Hindi matagas-tag.
Nice one. Yeah guys.
Tama lang oh. Ayos. Sarap. Hindi mo rin ano na. Oo.
Fight. Sakto. Yeah. Mano kita yung dira-dira pala. Pero yun na yung kuya nga ni, taga sobrado na yan. Hindi man kaya ngumuso. May Manila oh. Pero sa bago ko ano may. Ayo. Kasayang man. Tamala ko pa kay kami dyan.
Mga buddy. <laughs> Siyempre, hindi lang kami magtitipong. Pati ang manok. Ayan mga buddy, oh. Ang magkakapatid na manok. Alright.
Garsitang ano?
So hanggang dito na lang mga buddy. So hapon na. So ito yung mga huli natin. Yun. Bali, 6 na peraso.
Pwede na rin.
Dalawang honeycomb grouper, saka dalawang peacock grouper, saka isang kanuping at tiki. Yun. Pwede na.
Pwede na rin pansabawan.
Ayos.
Ayos na yan.
So dyan kami dadaan mga buddy sa gilid. Pabalik dun sa ginarahe namin ng motor.
Diyan yung kalbaryo yung dadaanan namin.
<laughs> Kaya alright.
Sunang